Good evening po mga idol. Isa ka rin ba sa content creator na mahilig gumawa ng mini vlog? Yes, tama ka nagdinig mga idol. Kung mahilig ka gumawa ng mini vlog, para sa ito mga idol. Dito nga pala mga idol, may papakita ko sa iyo yung unit na kailanganin mo sa pagbablog na ikaw lang mag-isa. Ito nga pala mga idol, ang recommended ko sa inyo na 360 auto face tracking. Ito nga pala mga idol, di mo na kailangan ng kasama na para may taga-video. Pakita ko sa inyo mga idol yung unit. Ito nga pala mga idol, ang mukha ng 360 auto face tracking. Ito nga pala mga idol ang TNW P05. Ito nga mga idol, i-on mo lang to. Yan. Pag nagkulay green, yan mga idol. Patong mo lang yung cellphone mo rito, bahala ka kung anong ano mo, kung pa halang o ano. Ayan mga idol. Diba? Kung saan nang nag-iikot yan mga idol. Ito, ipapakita ko sa inyo mga idol. Ito. Pag gumalaw ka, susundan ka ng susundan mga idol. Hindi gaya ng ex mo na iniwan ka. Ito mga idol, makita lang yung mukha mo, talagang susundan ka ng kamera habang nagbibideo mga idol. Ayan. Kaya sinasabi ko mga idol na hindi mo na kailangan ng taong para mag-video. Dahil kahit ito lang kasama mga idol, solo ka lang sa bahay, gumagawa ka ng mini vlog, ito kakailanganin mo talaga ito mga idol. Isa pa rito mga idol, ang kinaganda rito is may kasama siyang dalawang ilaw. Ayan mga idol, pakita ko sa inyo. Ito nga pala mga idol yung dalawang ilaw. Para dito mga idol, sa gilid. Ito mga idol. Yan. Yan mga idol. Yan. Ito nga pala mga idol, yung kasama niya sa package na dalawang ilaw. Bukod dyan mga idol, may kasama rin siyang stand. Para kahit nasa office ka or kumakain ka sa mesa, pwede mo ipatong ito mga idol. Patong mo lang siya. Tapos i-on yung 360 auto face tracking. Automatic. Pag nadetect yung mukha mo, automatic. Sa'yo lang talaga naka-steady. Hindi gaya ng ex mo, iniwan ka. Dahil tumingin sa iba. Joke lang mga idol. Issue. May kasama nga pala siya mga idol, isang charger. May kasama rin siya mga idol na cable charger mga idol.
Saka pinaka-importante mga idol, ito nga pala mga idol, papakita ko na sa iyo yung L16 SS selfie stick mga idol. Yan. At mabibili mo nga pala ito mga idol sa TikTok, sakali may makita ka doon, puntahan mo lang sa TNW Shop mga idol. Hindi ko naman siya pinapromote pero gusto ko lang muna ipaano sa inyo mga idol na mahilig ka talaga sa pagbi-mini vlog, kailangan mo ito mga idol. Mabibili mo nga pala ito mga idol sa TikTok Shop ng SRP na 1.4 kasama na ito mga idol. Ang haba nga pala ito mga idol ng tripod na to is 1.6. Ang kinaganda pa rito mga idol, dito magkakape ka, gusto mo mag mini vlog or habang nagkakape mga idol, gusto mo lang video-videohan. Ito mga idol, oh. Ayan oh. Ito, tingnan yung mga idol. Gagalaw ako, susunod din siya. Basta matitik lang yung mukha mo mga idol, susundan na susundan ka, hindi ka iiwan. Hindi gaya ng ex mo, iniwan ka lang bigla. Issue.